P1 ka palang putang ina ka. Ilang taon ka na serbisyo? Ha? 5 years. P1 pa rin. Bakit hindi ka ma-promote?
Hindi nasama sa
Kaya, nagsindikato ka na lang.
Oh, sir.
Ha?
Oh, sir.
Bakit mo ginawa yon? Bakit ka sumama sa ganung lakad?
Legitimate operation, sir, na nai-report, sir.
Legitimate! Bakit nyo pinira? Bakit nyo binugbog? Anong klase legitimate operation? Legitimate? Legitimate bang pumira ng operasyon? Legitimate bang magbugbog? Tang ina, nakakahiya kayo. Sobra-sobra na ginawa nyo. Pang ilang biktima nyo yon? Ilang Koreano na ginano nyo? Ikaw, team leader. Pang ilan?
Legitimate operation, yung pa lang sir yung
Sigurado ka? Yun lang ginawa nyo?
Kayong sinungaling, ha?
Pang ilan? Pang ilang biktima na nyo yun? Ikaw, Ibe.
First time, sir, yun. Yun lang po yung operate namin.
Sigurado ka?
Yes, sir.
Pag may maglabas pa na ibang Koreano mag-complain sa inyo, putang ina nyo. Tingnan natin kung saan ang galing nyo. Tangina, nagpulis kayo para magsindikato! Ha? Nagpulis kayo para mapahiya yung uniform? Putang ina.